Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Jean o Gian Pana. Sabi niya, "Salam Ustad, tanong ko lang, yung Muslim na nagpapakasal sa Mayor's Office pero nauna nang kinasal sa Islam rites, Islam rites, pwede po ba yun? Halimbawa, Muslim yung babae, Christian ang lalaki. Meron po kasi ganyan." Okay. Actually, dalawang kasasagutin ko dito eh. Una, ang kasal ng lalaking hindi Muslim sa babaeng Muslim, hindi po tanggap yun. Kung nakasal sila, hindi tanggap yung kasal nila kasi ang lalaking hindi Muslim, kailangan niya munang mag-Muslim bago kasal. Pero tayo mga Muslim na kalalakihan, pwede tayo mag-asawa mula sa mga non-Muslim na Ahlul Kitab, mula sa mga Kristiyano at Hudyo, pwede tayo mag-asawa mula sa mga babae nila kahit na hindi sila mag-Muslim. Pero yung mga babae natin, hindi pwedeng magpakasal sa hindi Muslim. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahun. Hindi halal ang mga kalalakihan sa mga kalalakihan, mga non-Muslim sa kababaihan na Muslim, Muslima, o ang mga babaeng, at ganoon din ang mga babaeng Muslima, hindi halal sa mga lalaking hindi Muslim. So, hindi halal ang mga kababaihan na Muslima sa mga lalaking hindi Muslim, o ang mga lalaking Muslim, eh, non-Muslim hindi halal sa mga babaeng Muslima. Bawal at hindi tanggap ang kasal. Kaya yung kasal ng babae na kinasal sa lalaki hindi Muslim, invalid ang kanilang kasal. Invalid. Ibig sabihin, haram yung pagsasama nila. Nagzizina sila. Pangalawa, paano kung nagpakasal sa mayor? Katulad nangyari sa mga bansa natin na halimbawa, mga Muslim nagpakasal sa mayor, okay. Kung ang mayor mismo ang naging wali ng babae, hindi ito tanggap. Hindi tanggap na magwali sa babae ay non-Muslim. Pero kung ang uh, tumayo lang para makumpleto ang kasal ay ang mayor, pero nandun din yung wali, yung tatay ng babae, kumbaga nag, nag, naging kumpleto pa rin yung ijab wal kabul na ay pinatanggap niya na asawa niya doon sa babae, yung totoong guardian, totoong wali ng babae, pero ang uh, kumumpleto ika nga, yung nag-akad, yung authorized na nagkasal sa kanila ay ang mayor na hindi pa Muslim, ay tanggap ang kasal. Sa ganitong kaparaan na tanggap ang kasal, ang mahalaga, may dalawang witness na Muslim na lalaki, mayroong wali, nandun yung wali ng lalaki, ng babae, at nandun yung dalawang ikakasal. So kapag ganitong paraan, kahit na ang uh, nagpatanggap ng kasal na tumayo dito para maging legal sa gobyerno ay ang mayor na hindi Muslim, tapos nandun pa rin yung tatay ng babae na Muslim, walang problema, tanggap ang kasal. Hindi tanggap ang kasal kapag ang nagwali doon sa babae ay non-Muslim. So yan ang po konting kaalaman. At pero siyempre pinakamainam, hindi na natin kailangan pumunta sa kanila kung hindi naman ito kinakailangan. Pero sa pagkatanggap ng kasal, tanggap po ang kasal. Kasi marami naman yung mga ustads, mga uh, mga maalam na pwede sila naman ang gagawa ng kasal at pwede mong idirekta na lang ng wali ang kasal sa lalaki. Opo, hindi na kailangan ng ustad, so uh, mayor o mga ulama. Patanggap lang niya ang kasal sa, sa lalaki, sa anak, yung kasal ng anak niya, tapos basta masaksihan lang ng dalawang pinakamababa ay dalawang lalaki. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.